Oh! Pambuhay-buhay. Pero saan daw yung basag? Ah, ito.
Lagay mo yung dulo. Patong mo. Ayun.
Yung isa.
Kita mo?
Ayan. Wala. Basag siya.
May trade pa sa ilalim mo. Taklob mo ito ang collapse dyan. Patong ka. Ganito. Ano yung orderin ba yan?
Ata, orderan daw yun eh.
Order na to kay Sir Celito. May order na daw yun eh.
Hmm.
Papadala na lang.
Order na daw eh.
Hinihintay lang niya babae.
Ay, Jack.
Kailan dating?
Ngayon na ata eh. I-order na nila.
Sabi niya, mabilis lang daw eh.
Nakita ba kita sa video?
Ha?
Nakita ba kita?
Okay lang.
Ayan to.
Ganun din naman pre.
<laughs> FordEcoSport. Ayan, bellhousing. Basag.